Good morning everyone! So, kumusta kayong lahat? Ayan, namimiss ko na nga po pala mag-vlog mga guys. Medyo matagal-tagal na po ulit na hindi ako nakakapag-vlog. And dahil dyan mga guys, itutour ko kayo at sasamahan niyo ako sa palengke namin. So, mamamalengke tayo mga guys para aware kayo kung ano po usually ang ginagawa ko dito every day. Actually, not every day mga guys akong namamalengke. So, sa loob ng isang linggo is dalawang beses uh, o tatlong beses. Depende kapag ako ay naubusan ng stock. So, ayun nga pala mga guys, i-inform ko lang din po sa inyo na yung mga gustong magpunta dito sa Hong Kong o nangangarap na pumunta dito sa Hong Kong at magtrabaho dahil medyo malaki nga yung sahod, is uh, usually talaga mga guys, yung mga bahay dito o yung mga magiging employer po ninyo, natin, is talagang sa flat nakatira. So, by block po ito and then sa flat po siya. So, ayan mga guys, usually uh, dito sa Hong Kong, ang mga ang mga merchandises is magkakalapit lang usually. So, katulad dito sa amin, ayan, kung mapapansin nyo, pagbaba ko pa lang ng building natin, namin, is meron na pong basketball court, may tennis court. And ayan guys, mga flat po, building ang mga houses po dito. Meron din naman tayong mga residential, pero yun nga mga guys, uh, nasa medyo malalayong lugar na siya o province na ng Hong Kong. So, dito mga guys, sa aming lugar is malapit po yung palengke, yung mga bus station, uh, kainan, like Cafe de Coral, McDonald's, ganyan, mga, tinap mga tinapay, maning. So, hindi ka na po mamamroblema pagbaba mo lang. And syempre mga guys, kapag tayo ay namamalengke, hindi natin kaya, lalo na kung marami tayong pamimiliin. So, syempre, meron akong dalang box dito mga guys. So, ayan, i-open ko muna yung aking mahiwagang box. So, nagkakalaman ito mga guys sa mga ten kilos. Charot. Kaya nitong i-carry ang mga ten kilos. Charot. So, ayan. Ito nga pala mga guys, ang usually na ginagawa ko. Uh, usually mga guys is bumibili talaga ako ng mga frozen food. Ito po kasi ay mas nagtatagal. Pero syempre, nag-check ako at saka namimili ako yung mga bagong dating ang pinipili ko. So usually, idea po ito para sa mga uh, gusto magpunta dito sa Hong Kong. And hindi ko naman sinasabi mga guys na mostly lahat ng amo dito is uh, uh, nagbibigay ng budget sa mga uh, helper. Hindi po. So, meron kasi tayong mga employer na tiwala na. So, meron ding mga employer na gusto nilang sila yung nagbabudget. So, ayan, since dahil bago pa nga lang ako dito sa aking amo, one year pa lang ako mga guys, and simula dumating nga ako dito is talagang pinagkatiwalaan na nila akong mag-handle ng budget namin sa pagkain. So, ako talaga yung namimili. Ako rin po yung nagde-decide kung ano po yung lulutuin ko. Kaya, kung ako po ay pupunta sa palengke, syempre pinag-iisipan ko kung ano po ang dapat kong bilhin. Like yung recipe ko for Monday, recipe ko for Tuesday, hanggang matapos po yung isang buong linggo. So as you can see rin mga guys, napakalinis po ng palengke dito sa amin.
Pangyaw. Sap.
So hindi ka po makakakita ng basa.
And this one, one.
Talagang malinis, and then yung sahig po niya mga guys is tiles po siya.
Yeah.
So napakabango din po niya kasi aircon po siya sa loob actually. So hindi mo gugustuhin lumabas kapag nakapasok ka na sa loob. Kaso no choice ka mga guys, kailangan mo umuwi. <laughs> Charot. So ayan, bumili nga pala ako nitong tofu kasi yung tofu is favorite yan ng aking among babae.
Bye.
And then, uh, uh, yung sprout. Uh, bumili tayo niyan. So ayan mga guys, and then punta naman tayo sa uh, isdaan.
Hello, Pangyaw. Sap.
Actually mga guys, uh, meron tayong fish meat dito. Sa Pilipinas kasi wala eh. Kailangan mo pang, uh, kailangan mong bumili ng buong isda tapos uh, uh, tatanggalin mo yung tinik, ganon.
Pangyaw.
Dito hindi. So meron na talaga siyang uh, fish meat. And syempre may isda. So ayan, pili tayo ng isda na pwede natin ipakain sa ating mga amo. Pero syempre dapat sariwa. Kaya ako dito is uh, ikot-ikot ng kamay, hanap-hanap, kunyari, tingin-tingin. Pero true, kailangan mga guys is uh, sariwa talaga yung bibilhin mo.
Hello, Pangyaw.
Kasi ipo-frozen natin siya, gagawin natin siyang frozen kasi hindi naman lahat ng bibilhin ko is iluluto ko lang ng isang araw. So ayan, syempre, uh, nagpili rin tayo ng ating mga uh, vegetables kasi kailangan natin to dito sa Hong Kong mga guys, sa mga nangangarap na pumunta dito and uh, sa mga matatapat sa amo na nagluluto, usually po ang dish dito is three to four dish. Isang kainan lang po yon. Ha, sama-sama po yon. Uh, fish, vegetable, meat, egg. And then may soup pa. So, minsan five dish. So, since ako po yung namamahala ng pagkain na kinakain namin araw-araw, ako yung nagde-decide is uh, uh, ako yung gumagawa ng sarili kong dish. Sabi ko nga sa inyo mga guys, unang punta ko pa lang dito sa Hong Kong is wala po talaga akong knowledge sa pagluluto kahit nakatatlong amo na ako kasi hindi naman talaga ako nagluluto sa mga naunang amo ko.
Meow.
So this is the first employer po na ako po ay nagluto. And talagang napaka-challenge po sa akin mga guys kasi nga po wala akong alam.
So, ang ginawa ko lang dito is uh, nanood-nood lang po ako ng YouTube. And then, nung medyo gamay-gamay ko na, and then kung ano yung mga dapat lutuin at saka mga rekado, mga recipe na naiisip ko, minsan gumagawa na ako ng sarili kong recipe mga guys. Promise. So, sa una lang talaga mahirap kasi nga no idea ka, no knowledge ka. But, if ikaw ay ginagawa mo na yan everyday, then sisiw na lang sa'yo mga guys. So, ayan mga guys, tapos na tayong mamalengke and napakadaldal nga ni Kunyang. <laughs> So, ayan, emote-emote muna habang naglalakad. So, ayan nga mga pangyaw, pauwi na tayo ngayon. And syempre, sasamahan niyo ako hanggang makarating sa aking munting tahanan. Ayan, so mga guys, uh, yun nga po ang tip ko kung sakaling gusto niyo magpunta dito sa Hong Kong. Yes, medyo malaki po yung sahod. And uh, yun nga lang po, talagang mahirap maging O F W. Kasi nandun yung uh, circumstances, circumstances na malalayo ka sa family mo. And syempre, lalo na yung may maliliit na anak, katulad ko. So talagang napakahirap mga pangyaw. Nandun yung homesick. Pero syempre, kahit papaano nilalabanan ko. And uh, ayun nga, Uh, tiwala lang sa sarili. Kaya yan. Walang hindi kayang lampasan. Basta importante, ang communication ay laging nandyan. So, andito na ako mga guys sa aming munting tahanan. Maraming salamat sa pagsama niyo mga guys. So, see you again next time. Mag-aayos muna ako ng aking pinamili. Bye-bye!